Tara, samahan niyo ako mag-cover ng binyag in this video. Dahil may kasal na pinuntahan si Ira at tapos na yung time ng O J Ts ko, mag-isa lang akong nagtrabaho that day. Matagal-tagal na rin akong hindi nag-cover ng event kaya grateful ako na may nagtiwala sa akin na magpicture ng event nila. Sa Ola sa Marikina lang naman yung binyag, kaya malapit-lapit lang sa studio. Usually nag-grab ako papunta sa venue at ang target ko ay one to two hours before ng event ako dumating. Saktong time na rin para maihanda ko sarili ko at mga gamit ko bago dumating ang client. From here, hihintayin ko na lang dumating ang mga guests. At ito na nga ang client ko today. Hello, tulog na. At ito yung iilang shots ng binyag.
I hope time is on our side. Won't let the moment slip away. Oh, how I love this life.
Salamat po kay Miss Robbie at Sir Miguel sa patuloy na pagtiwala niyo sa akin.
Yun, galing na pa. Tulog pa rin. Hello, tulog.
At total nandito na rin, i-announce ko na rin na open pa rin for internship ang Wowenkho Studios. After namin sa Ola, nagpunta kami sa Casa Mojica sa may Concepcion Uno para sa lunch reception. Short lang yung reception, walang program, pero happy na nagkaroon ng time magbonding yung mga guests over delicious Filipino food. Once again, salamat po Miss Robbie and Sir Miguel, and sana makatrabaho ko ulit kayo rito sa Wowenkho Studios.